Umaraw na rin guys. Naitali ko na yung mga alaga ko. Andito lang to sa tabi ng kulungan nila guys. Ayan sila oh. Sa tabi lang to ng kulungan nila guys. Andyan lang yung kulungan nila guys oh. Yang may kubo-kubo dyan. Kita rin lang dito yung sa amin guys ah. Yan yung may mga bahay dyan. Kahinto lang ng ulan dito sa amin. Buti ay umaraw din agad oh. Hanggang dito na lang guys.